Isang mapagpalang araw, Puerto Princesa. Ako si Maddox Isaiah D. Ballon, Grade 2 student. Ako ay nag-aaral sa Puerto Princesa Pilot Elementary School. Ang inyong lingkod ay narito ngayong araw upang makabigay ng makabuluhan talakayan na puno ng kaalaman. Tara na at alamin natin ang pinagmulan ng ating komunidad. Kasama natin ngayong araw ng minamahal nating konsehal ng lungsod, Attorney Bong Dilig. Magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga, Maddox.
Attorney, ano po ang pinagmulan ng barangay?
Okay, Maddox. Sa aking pagkakatanda, ano, kasi medyo matagal na rin akong sa aking pag-aaral, ang barangay ay galing sa salitang balangay, isang malaking bangka na kung saan siya ginagamit ng ating mga ninuno, ng mga unang Pilipino sa paglalayag at paghahanap buhay na rin o pangingisda. So yan, barangay Balangay, na kalaunan ay naging barangay na.
Paano po nabubuo ang isang barangay?
Okay. Ang isang barangay Ay nabubuo sa pamamagitan ng paggawa ng ating gobyerno. Kasi tayo ay merong tinatawag na mga batas, yung mga dapat sundin, okay? At yung isa sa mga batas na yan ay nagtatakda na ang barangay ay pwedeng buuin ng munisipyo o pamahalaang lokal ng bayan o ng isang syudad. Halimbawa, dito sa atin sa Puerto, ang ating syudad, ang City Government of Puerto Princesa ay pwedeng gumawa ng isang batas na bumubuo o nagtatatag ng isang barangay.
At sino po ang nagdedesisyon sa pangalan ng barangay?
Siguro, idikit ko ron, Maddox, sa tanong mo kanina kung paano nabubuo ang barangay, ano? Okay, sa isang lugar, katulad ng ating syudad, Puerto Princesa City, ay maraming mga tao. So, yung mga tao na yan ay bumubuo ng mga pamayanan. So, sa isang lugar, halimbawa, nagkasundo yung mga tao na gusto nilang bumuo ng isang barangay, gawing isang barangay yung lugar nila. Isasangguni nila yan o i-consult nila sa mga higher government officials. Tapos magpo-propose din sila kung ano yung gusto nilang pangalan, di ba? Katulad nyo, halimbawa kayo sa klase ninyo, gusto namin ang aming section ay Sampaguita Section. So, ganun din sa barangay. So, again, sa tanong mo, sino ang nagde-decide ng pangalan? Yung mga tao na nakatira doon sa lugar kung saan itatayo or itatatag ang barangay. Siyempre, yun ay subject sa approval ng city government.
May alam po kayong barangay ng pangalan, trivia ng pangalan na barangay?
Oo, actually marami yan dito sa atin. Pero ito, hindi ito masyadong alam ng ating mga kababayan. Dito sa atin sa Puerto Princesa, 66 or 66 ang barangay. Ang pinakamalayong barangay sa norte ay ang tinatawag na Barangay Langogan. Saan galing ang Barangay Langogan o yung pangalang Langogan? Noong una-una pa, maraming isda sa lugar na yan na kung tawagin ay langog. Kaya dahil doon, tinawag nilang Langogan kasi maraming langog. Yan ang pinanggalingan daw ng pangalan na Barangay Langogan.
Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming panayam at pagbibigay ng dagdag kaalaman, Attorney. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat din sa iyong panayam. Peace, ma'am. Alright.